Good morning mga kaibon. So welcome sa aking mini aviary. So for today's video, pag-usapan naman natin yung about sa splay legs. So paano nga ba naayos yung splay legs? Lalo na pag may paakay kayo sa ibunan nyo. So share ko lang yung ginagawa ko dito sa akin. So napansin ko kasi meron ako rito isang akay na splay legs. So aayusin natin. So makikita ko sa inyo. So tara, samahan nyo ako. So welcome back nga mga kaibon. So pakikita ko lang sa inyo yung ating splay legs na painakay. So ayusin natin to. So nga ito nga mga kaibon. So silipin na natin yung ating painakay na nag-splay legs. So bali nagpisa siya ng ito. Yung pinang-breeder niya nasa loob pumasok. Na siya noong September thirty, twenty twenty-three. So mag mag one month na to. So ito yung kanyang parents. Ito yung hen. Silipin lang natin. So yun. Ayan, kita nyo. Nakabuka yung kanyang magkabilang paa. So ayusin natin yan guys. So yun nga kaibon yung ating splay legs na aayusin. So tips mga kaibon. So bago kayo kumuha ng inakay, so huwag nyo kakalimutan na kumapit dito sa may patuka. Kumapit lang kayo, idud lang yung kamay nyo rito sa patuka. Kasi once na kinuha nyo yung inakay at naibalik nyo, baka ito patayin. Kasi pag kinapitan pa sa natin yung akay, possible na yung amoy ng kamay natin lumipat sa inakay. At may ibang amoy nun. Akalain ng parents na hindi niya inakay yun. At ang pinaka-worst na mangyari is patayin ng parents yung inakay. So syempre, ano ba yung mga kailangan natin pagkatapos pag ano nung splay legs? Una, Sanrio. So ito yung ginagamit ko pag ano na Sanrio. Tapos yung isang straw. So straw. So straw yung nilalagay natin dito. So na kanya-kanyang diskarte mga kaibon kung anong tipo niya. So ito yung ginagamit ko. So isang Sanrio, sa isang straw. So panoorin nila lang kung paano ko gagawin to. So ito mga kaibon, so kukunin na natin yung ating ayusin na splay leg na mainakay. So huwag niyo kalimutan na kumapit sa patuka. So kapit lang muna kayo sa patuka bago nyo kunin yung inakay.
So ito nga mga kaibon. So nakuha na natin yung splay legs. So ito, pakita ko sa inyo. So ito nga mga kaibon yung ating splay leg na painakay. So ayan, nakabuka yung kanyang magkabilang paa. So naka-split. So bakit nga ba nangyayari yung ganitong splay leg? So isa dyan ay yung walang beddings o yung walang kusot. Pakita ko sa inyo kasi nag-itlog itong narito. So hindi ko ina-expect na mag-iitlog to. So hindi natin nalagyan ng mga kusot. Tapos bigla nag-itlog. So ayan, tingnan nyo, wala masyadong kusot. Ano yan, mga tae lang ng mga ano yan. So wala. Buti itong isa hindi nag-splay leg. So ayan. Tapos pangalawa, possible nadadaganan tong ito. Dahil nga walang kakapitan ng kuko niya. Tapos nadadaganan pa siya ng parents. Nag-split yung kanyang legs. Walang makakapitan ng kuko niya na mga kusot. So yun nagiging dahilan kaya nagkakaroon ng splay leg. So ayusin na nga natin to mga kaibon. So tara. So ito nga mga kaibon. So nandito na tayo. So nandito na rin yung ating splay leg na ibon. So ito yung gagamitin natin. So meron tayong straw. So itong straw ito yung sa Jelly Ace. So kinuha ko lang to. Tapos isang Sanrio. So ang gagawin lang natin, puputol lang tayo rito ng mga ganito. So isusukat lang natin dito sa sa ibon kung gaano natin kalapit o kalayo iano yung paa. So lalagay natin, iano natin dito sa paa. So puputol tayo. So tatansyahin ko na lang yung ano, yung sa straw pagputol. So yung Sanrio kasi ganito kahaba. So ayan, ganyan. So medyo iiksiyan natin ng konti para pag nilabas natin dito, mahatakin natin. Yung hindi masyadong masikip, hindi naman masyadong maluwag kasi pag masyadong maluwag baka matanggal to. So putol lang natin. So tansyahin lang natin yung Sanrio. So ito mga kaibon. So ito yung ginagamit ko talaga pagka yung nag-splay leg ako na ibon. So ang gagawin nyo lang, isushoot nyo lang yung Sanrio. Kasi nung una, ang ginagawa ko talaga, Sanrio lang. Tapos tinatalian lang natin dito. Kaso nga lang napapansin ko, tinutuka ng parents minsan, napuputol agad. So ito ang ginawa ko, straw. Papasok lang natin sa loob yung Straw. Ayan. So, ayan. Natang, napasok na sa napasok na yung Sanrio sa straw. So, ayan. Ganyan ang mangyayari. So, para mapasok nyo to, so, so ito nga, ilalagay na natin. So, para hindi matanggal agad yung Sanrio sa loob. So, kumuha kayo ng tingting o ano man yung mahaba na ano. I-shoot nyo ito sa unahan. Ayan. O, di nakashoot na dyan. Letter T. So, itong nasa unahan, ito yung i-shoot muna natin ng una. Para pag hinatak natin siya, hindi matatanggal agad yung Sanrio. Naka... So, subukan na natin. So, bukan na natin tong Sanrio. Mas okay kung dalawa kayong magkakabit nito. Ayan. Subukan na natin ng ganito. Tapos kunin natin yung ibon. So, shoot lang natin yung paa. Ayan. So, nag-shoot na agad yung isang paa. So, ito yung purpose nung, nung tingting para hindi natin, hindi agad matanggal yung Sanrio pag hinila natin. So, ayan, ganyan natin. Tapos, kabila naman. So, hatakin nyo lang ng konti. Hawakan nyo yung dulo ng Sanrio. Huwag nyo bibitawan. Ayan. Tapos, ilagay nyo sa kabila. So, obserbahan nyo lang to, guys. Siguro mga one week to two weeks. So, pwede pa nga nyo lagyan ng ano, ng tape yung dulo nung straw. So, ito na. Naikabit na natin mga kaibon. So, yan yung, yan. Nakagapos na siya. So, ayan. So, ayan lang siguro natin to mga one week to two weeks. So, depende sa pagka-splay leg niya. So, sisilip-silipin din natin mga kaibon. So, ito yung ma ito yung ginawa ko sa, kasi dati yung una, ano lang, Sanrio lang. Kaso makapansin ko mga ilang araw lang, nalalagot na. So, ito na yung ginawa ko. Nilagyan ko na ng straw. Pwede rin yung nilagyan to ng, yung straw, lagyan nyo ng tape, yung dulo. Na yung tape na kulay puti. Para hindi masyado matalas o kaya gupitin nyo na lang yung ano. Pero okay naman na yan yung ginagawa ko. So, pakita ko sa inyo. So, ito na nga mga kaibon, yung ating splay leg. So, nilagay na natin. So, pakita ko sa inyo yung malapitan. So, ayan yung Ginagawa ko yan.
Nice.
Hindi masyadong masikip, hindi siya masyadong maluwag. So kasi pag napansin ko pagka Sanrio lang, pag nakita ng parents, tinutuka nila agad to, napuputol agad. So pag hindi mo inobserbahan, so mag-i-split leg talaga yun. So hindi na ma, kumbaga masasanay na nakabuka. Kaya kailangan obserbahan din ninyo mga kaibon yung ano, yung nilagay nyong Sanrio o ano man yung, o depende kasi sa ano, depende, iba-ibang mga technique yung mga ibang Pinoy talaga eh. Kanya-kanyang technique tayo kung paano natin maayos yung ganitong splay leg. So ayan. So ibabalik na natin to sa kanyang parents. Siguro check natin after mga one week kung naayos na, para tanggalin naman natin ito. Kung makita natin maayos na to, tatanggalin na natin to. Gugupitin na lang natin itong gitna. So ayan, gupitin natin yung gitnang ganito. So tara, balik na natin. So yun nga mga kaibon. So naibalik na natin yung ating inayos na splay leg. So andito na siya ngayon. So obserbahan na lang natin siguro mga ilang araw kung mayroong improvement sa ginawa natin. So paglagay natin ng brace doon sa kanyang paa. So bago tayo magtapos, so shout out muna tayo sa mga tropa natin na mag-iibon. So shout out kina Sir Alex Villachua T V, kay Omar twenty-six, Brian Mirales, Paco Mavi Vlogs, Jeff Bertulpo, Noel Colas, Sebastian, at sa mga tropa pa natin na mag-iibon dyan. So shout out sa inyong lahat. So kung nagustuhan nyo yung video natin ngayon, so pakilike na lang ng ating video. So subscribe na rin kayo kung bago lang nyo, kung bago lang kayo napadpad sa YouTube channel ko. So malapit na rin tayo mag five hundred subscriber. So once na ma-reach natin yung five hundred subscriber, so meron tayong free raffle na ibon. So nandito yung ating ipaparaffle. Ayan. Malapit na. So pa-share na lang ng mga videos natin, so para makarating sa mga iba nating tropa mag-iibon. So hanggang dito na lang muna guys, at bye!